Hop! Sige. Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay kasalukuyan kami nagbubutas. Narito po ang aming binubutas. Ang pumapalo po ay si Kapatid na Buboy. Tapos ang ating kasama ay sina Kapatid na Mario, Kapatid na Edmar. Tapos ang ibang tropa ay nandoon, nagbibistay kasi may bubuuin kaming isang nitso mga kapatid.
Magandang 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 umaga sa hapon eh.
Ah?
Pakadami mong guwantes.
Hindi, ito pa rin yun. Nilabro ko lang agad.
Hindi ba sayan?
Hey!
Yan, sa bubong.
Po ay lilinisin na lang po. Ilalagay po sa tamang lagayan ng mga basura. At sige nang pumasok dyan.
<clears throat>
Siguro yan ano, hindi mo naman masasabing talagang masikip, no? Sadyang ganyan lang ang gawa, no?
Hindi, talaga masikip lang ang gawa. Isa't kalahating hollow block lang.
Sa ganda ba dito sa kabila, ang butas?
Ha?
Sa gilid, sa ganda.
Oo, oh, ayan oh.
Ah, sa ganda. Makipot, ano?
Oo. Inugatan pa.
Yan yata na tayo ni Mario.
Makipot tayo.
Gantong-ganto yung tinayo namin sa ano eh. Sa may duhat. Kami dalawa ni Janjan ang nagpasok. Kakapiraso ng ano, ang Palawan.
So yung mga kapisan, okay na. Lilinisin na lang to.
Sarap.
Pati na yung buto na nakuha natin sa loob. Bali tatlo sila. Tatlo sila magkakasama. So hanggang dito na lang tayo. Huwag niyo kalimutan mag-follow, mag-like, mag-share palagi ang inyong mga update sa aming video. Bye!
Nabubuyoy pa, bubuyoy.
Mabubuyoy pa eh.
Diyan, oh.
Sige po siya.
Ang palak. Dapat ang palak na lang.
Haluin ko na yung bistay doon.
Daming ugat.
<laughs>
Kasi yan. So yun mga kapatid. Malinis na po. Hanggang dito na lamang po ang ating video mga kapatid. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang notification bell para lagi ko updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.